Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog T V. Hinihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. <laughs> Ano rin trip nito?
Ja, Bruder, ich weiß noch, Bruder. Ja, es tut mir leid. Ich war am kurz über mich gegangen, Bruder. Bruder, ja, Wallah. Jungs,
Talaga pala na narantado. <laughs> Bumigay yung panang kama. Masyadong mabigat. Wow. Tapos larasaw.
Napakawalang yan naman ang nagpalit nitong <laughs> mingatngat ng aso. Malala.
Ay, idol.
Malala yung nagpalit na.
Matagal pa ba yan, boss? Nagmamadali kasi ako eh. Gusto mo, umalis ka na eh.
Lakas ng tama nun ah. Aba, kakaiba rin to.
Bahala ka sa buhay mo.
Ah, pwede pala. Hmm. Yan daw naangkop sa ay, bayad niya. <laughs> Peke. <laughs> Pinambato na lang. Ay, may tropa kang utot ng utot. Ay, walang iya. <laughs> Ay, sinasadya talaga. <laughs> Loko ka, idol. Hmm. Nantay pa. Nantay niyang sumara. Sa kabila naman.
Ito pala ang driver na hindi dapat pamarisan.
Kaso bumigay na. Hmm. Bakit naman?
Yung mga ganitong driver. Pagmasdan nyo mga idol kung anong gagawin niya. Hindi dapat siya magganyan kasi nasa highway siya.
Hmm.
O, tingnan nyo. Oo.
Tinaas yung paa.
Tingnan mo, binitawan yung manubila. Tapos nasa highway, nakatakbo.
Apa? Kakaiba trip nito.
Eh, shout out sa'yo, buddy. Dapat hindi ka pamarisan sa ibang driver.
Oo nga naman.
Pambira ka naman. Tingnan mo naman, oh. Naglalaro sa kalsada. Ayos din to, ah. Ay, sorry.
Kaya naman pala. Kahit magtumbling-tumbling pa siya sa loob. Uy, may birthday cake.
Nagulat. Wala. Multo. <laughs> Oh, siya yung nag-order. Ah, gupit na. Klaseng gupit yan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Anyari. <laughs> Sayang naman yung buhok niya. Ay, pakalbo niya na lang. Hmm. Hindi niya pala alam na may tao sa loob. Pinapapunta ka sa bahay nila.
Hello, babe. Punta ka sa bahay. Walang tao.
Ang telepono lang.
Okay. Sige, sige.
Ah, pinapapunta siya. Walang tao daw.
A few moments later.
Hmm.
Tao po. Tao po. Wala ngang tao.
Prinank ka lang pala. Wala ka. <laughs> Natakot na. <laughs> Akala kong ano na eh. Hmm, kaya na. Pakali naman ang kutsara mo, idol. <laughs> Puwa-puwa na yan ang kutsara mo ah. <laughs>
Wag. Wag. Sige. Sige. Ba- bakit mo inu... Eh. Sorry. Sorry na, sorry na.
Lagot ka. Prank lang pala.
Sorry na, sorry na.
Luhod malala. Kakaibang pag-greet. Pag-greet niya na. Lagot ka, idol. Lasing ka. Ah.
Bigla nawala yung amats niya. Ha. Yan. Mukhang matalim na. <laughs> Maayos pati paglalakad. <laughs> Naputol yung dancing queen natin. Ah, this oras na ng gabi. <laughs> Kung pwede lang gano'n ano. <laughs> Ay, nala.
Kuya, ba?
Dami yan.
Kuya, hindi ka namin tinatarantado.
Hindi na siya tinatarantado. <laughs> Huh?
Ano daw?
Pare-pareho na. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.